Magandang araw sa inyo. Ito ang Guided at ang ating reading ngayon para sa mga Capricorn, para sa iyong financial uh, matter ngayong uh, eclipse, kung ano ba yung transition na mangyayari sa iyo, sa iyong financial journey, or kung maiba ba yung cycle nito dahil sabi nga nila ang eclipse ay uh, ending and a new beginning. Kung naka, pinagdadaanan mo ngayon ng mahirap na sitwasyon about your financial, uh, definitely mag-iiba to pagkatapos ng eclipse for the better. Kasi kapag nag-umpisa tayo sa isang bagay, laging ano yun, di ba? Maayos. So, sinasabi sa iyo ng eclipse nito na definitely mag-iiba ang cycle na yon, kung ano man yun. Kung at magbibig, bibigyan kita ng isang angel message na ano sa iyo ng iyong angel ngayong eclipse, kung ano yung mga dapat na matanggap mo o maranasan mo ngayong eclipse na ito. The Judgment in reverse. At the moment, ang iyong financial um, bago dumating ang eclipse na ito o sa at the present, dahil hindi pa nga, wala pa yung eclipse, is um, may mga ano, may mga times na uh, mini-misjudge mo na yung sarili mo, kakayahan mo kung paano i-handle yung iyong uh, financial. At marami yung nagbibigay sa iyo ng payo kung kung paano ka kikita pa para mas maragdagan pa yung kita mo sa ngayon. But ikaw mismo parang ginajudge mo na yung sarili mo, kaya ko ba? Kaya ko bang ganito? Uh, magtatagal ba ako? Halimbawa kung sa trabaho na to, magtatagal pa ba ako dito? O mag-resign na ako or sa ibang ano na lang. So, ang dami mong naglalaro sa isip mo ngayon about your financial dahil ikaw gusto mo nang maging secured ka at um, at gusto mo naman na na makapag uh, ma, mabigyan ka ng chance na maiba naman yung ano na yun. So, medyo nararamdaman ko at sa ngayon is yung yung ano is um, kung ano lang ang iabot sa'yo or kung ano lang meron ka sa pitaka mo. Um, Hindi ka naman masyado nagrereklamo, but meron ka namang ganun sa isip mo na hindi na enough to, it's not enough, it's not enough na. And kahit na maraming tumutulong sa'yo, is gusto mo naman ngayon mag-stand alone ka, ikaw mismo, sa sarili mo, na ikaw ang talagang magbo-boost ng iyong financial. At itong eclipse nito, sinasabi sa'yo ng card na huwag mong i-misjudge yung sarili mo. So, yung mga misjudge mo before is ngayon is uh, sasabihin sa'yo ng, ay sinasabi sa'yo ng, uh, ng eclipse na ito, ang mensaheng binibigay niya sa'yo is don't overthink daw. So, kung ano man yung kakayahan na meron ka, yun ang pwede mong gamitin para mag-boost ang iyong financial. At uh, para maipakita mo din sa iba na kaya mo nang tumayo sa sarili mong paa. And kahit overwhelmed ka ng mga ano, ng mga ibang opportunity na sinasabi sa'yo, piliin mo pa rin yung tama. Piliin mo pa rin yung mas gusto mo, yung mag-e-enjoy ka, at the same time kumikita ka. Uh, huwag mong isipin yung sasabihin sa'yo ng ibang tao na, hmm, hindi naman ano yan, walang pera dyan or whatsoever. Dahil hindi mo pa naman nakikita, di ba? Kung nakikita mo na may future yan, kung ano man yung plano mo, then go for it. So, binibigyan ka ng regalo ngayon ng eclipse nito to decide on your own. Do best what on your, do best for your own goods, for your own good, I mean, sorry. At um, kung may pamilya ka na umaasa sa'yo, definitely maintindihan nila kung bakit mag-change of heart ka. And makakuha ka pa rin ng suporta ng ilang malalapit mo na mahal sa buhay, naiintindihin nila kung ano man yung iyong magiging plano. Kung balak mo mga ibang bansa, then go for it. Uh, kung may susuporta naman sa'yo para makaalis ka, then possible makaalis ka itong taon na to kung yun ang iyong nasa isip. Baga gusto mong tumayo sarili mo paa eh. So yun yung ano ng yung eclipse ngayon, eh, yung ang eclipse ngayon, yun yung kanya na ma, ano ka, uh, sinasabi niya na tapusin mo na yung cycle ng ganon. And itong new beginning na to para sa ating lahat on a financial matter, tumayo ka na sa sarili mong paa. So, ano yung angel message mo?
Don't stop. Diba? Sinabi ng card mo ngayon is don't stop. So, ikaw mismo, wag kang ano, makikita mo tong ano na to. Yan. Meron siyang hawak na ano. So, kung ano man yung mga pumipigil sa'yo na gawin yun, bagay na yun, at kung naumpisahan mo na ngayon, don't stop. Kung yun nga nakapagplano ka na, ang transition sa'yo ng eclipse nito is have, have the courage, do what you love, and kung ano man yung plano mo, gawin mo na. Walang makakapigil sa'yo. Yun yung kanya ano, yung, yung angel message ngayon. So, don't stop. Kasi kung naniniwala ka sa sarili mo, then definitely magtatagumpay ka. At magbibigay sa'yo itong, itong mag, mag, magbibigay sa'yo ng mas magandang stability at secured ka on your financial matter itong buong taon na to at sa susunod pang taon. Siyempre, gusto natin establish na yun eh. Tapusin natin yung cycle ng kung ano lang meron tayo. Ah, uh, uh, sabihin natin, pera lang yan, material lang yan, pero nagbibigay pa rin sa atin ng ano yan dahil makatulong tayo pag sa pamilya natin at makatulong, matulungan ng sarili natin para to learn more. Siyempre, kung gano'n, pwede ka pang makapag-aral kung gusto mo ulit mag-aral, kahit na yung mga short courses lang, kung yung, yung binabalak, then definitely go for it. Don't stop. So, yun lang ang iyong uh, reading ngayon. Capricorn, maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood, and God bless.